Oh, we're here in Batangas na.
Mister Bean.
Namili kami. Ayan ang mga itsura.
Ang init. Pagas na nga ako eh. Mainit din yung gas station.
Ay, nasa Batangas tayo. Wala ka sa Tagaytay. Ay, anong ano ng Batangas?
Init ng ano dito, guys.
Batangas?
Dito na tayo.
Ah, bukas mo nyo ng ano. Bukas nyo na.
Bukas man, bukas man.
Bukas na na, bukas na. Para mahanginan tayo, mas, mas, mas malamig pa ang hangin.
Kakatapos ko lang, pero sige. <laughs> Parang biro lamang.
Wow.
Ano yung sinabi niyong kawayan?
Kawayan ko.
Be there.
Ito tayo?
I will there.
Mahal lang dyan. Para same lang yan sa ano. Sa bagay. Ah. Ikaw, gusto pa tayo?
Ano tayo?
Puta, palong-palo yung dalawa. Diyan oh, sa baba, oh, ang ganda dyan oh.
Malayo nga daw na ano.
Yun na!
Wala. Ayun oh. Kita mo yan, yung tubig-tubig na yan. Ang sarap. Wala pang Makati dyan.
Pero ito na talaga. Ito na talaga, boy.
Si Manuel, iba yung tinawa. Si Tommy, iba yung tinawa.
Parang,
Aray! Yung guard talaga kinalimutan niya yung boss niya.
maganda talaga dagat dyan.
Sarap mag-e-bike dito, boy. Parang hindi na tayo makakabalik.
Dito ba yun? Dito ba yun? Are we here? Are we here, guys?
Parang hindi kakayanin ng brakes ng e-bike, boy.
Kaya yan.
Ay!
Kaso may dapat may paa may uh, puputput.
<laughs> Ay, parang mabubot mo. Di ba, Tommy, dito ka na lang magbike?
Pwede di, walang preno, no? Lahat ay babanggain, umarang-arang sa amin lahat ay salamain.
Wawa. Ah, wawa pala.
Ayun, hindi.
Kaya pala welcome to Wawa, no?
Kawawa pala.
Tayo.
Taka, taka lang, oh. Alam mo dito.
Ay, kailangan naman dumaretso dun,
Hmm.
<laughs> Ah.
ma. Ah. Pagkagaling sa eskwela,
Eskwela.
Nag-video ka, ba't ka nakapoto?
Eh, huwag ka maingay.
Ayan na oh.
Saan?
Maghapon ay tinuturuan mo
Naka-screen record.
Lian, Batangas.
Hindi ka nag-video, nag-screen record ka?
Ayan na, ano yun? San Diego.
San Diego, Mongolia.
San Diego.
Pangalan nyo ng kaklase ko, Diego ah.
Sabi, dire-diretso lang. Malayo pa siguro yan. Dire-diretso eh. Exit. No entry. Exit.
Ha?
Hindi, hindi, hindi na.
Inigas ang aking mga katawan.
Basa lang ako. Eh, kinakausap kaya mo. Ayan na. Nandito na kami.
Ibigay ko po yung ano namin, messenger para sa one.
Nandito na kami. Ano?
Yung goggles daw po ni Ana.
Oo nga, sandali lang. Hindi, mamaya. Mag, ano ka muna. Susunod ko na lang. Ayan na. Ayan na sila. Enjoy na sila. Enjoy. Nandito kami sa Lian, Batangas. Oh, wait lang, wait lang. Hoy, oh, kayo ha, dito lang, mababaw lang ha. Alas, si, si Alas ha, si Alas ha. Yeah. Ito yung ano nila. Nandito kami sa amin. Ito ang aming room. Yan.
Walang wifi dito, te?
Meron kaso maya. Doon lang sa may harapan.
Ha?
Harapan lang.
Doon na po?
Doon sa likod.
Ah, dyan.
Yung goggle. Ah.
Bakit pupunas ka?
Kunin mo na.
Uy, papunas lang, ibibigay mo.
Sa'yo na yan.
Bakit hindi ka nakaano isa?
Oo, yung goggle niya nasa ano. Ano ba yan?
Tayo.
Ano? Taka, taka lang, oh. Alam mo dito.
Ay, kailangan naman dumarik siya dun,
Hmm.
<laughs> Ah.
ma. Ah.
Oh.
Pagkagaling sa eskwela,
Mag-video ka, ba't ka nakapoto? Eh, huwag ka maingay.
Ayan na oh.
Maghapon ay tinuturuan mo
Saan?
Oh, di ba naka-screen record?
Lian, Batangas.
Hindi ka nag-video, nag-screen record ka?
Ayan na, ano na. San Diego.
San Diego, Mongolia.
San Diego.
Pangalan nyo ng kaklase ko, Diego ah.
Sabi, dire-diretso lang. Malayo pa siguro yan. Dire-diretso eh.
ng
Exit. No entry, exit.
Ha?
Hindi, hindi, hindi na.
Inigas ang aking uh, katawan.
Basa lang ako.